For today's video, tortang itlog, may giniling, yan mga lamas, at syempre yung patatas na ginagayat. Ayan na, gayatin na lahat-lahat. Lahat-lahat, pati sibuyas, bawang, bell pepper. Ayan na yung patatas. Ayan, umpisahan ng lutuin. Syempre, unahin muna yung bawang. Igisa natin para magiging golden brown. Yan, bawang. And then, pagkatapos ng bawang, pag naging brown na siya, ilagay syempre yung sibuyas. Makita nyo naman. Makita nyo na kung paano ginawa sa abot kamay. Para hindi naman nakakasawa yung puro itlog na scrambled egg. Ayan, may twist kasi may giniling tsaka patatas yung itlog natin. Ayan, lagay na yung giniling. Lagay na yung giniling. Tapos, pagkatapos niyan, yung medyo lumabas na yung katas ng giniling natin, lalagyan na natin ng mga kung ano-anong pampalasa. Siyempre, para masarap. Pero, bago ang lahat, igisa muna natin yan. O, yan na. Igisa ang giniling sa sibuyas. And then, ilagay yung ating patatas, isasama na sa paggisa. Pagkatapos niyan, para malambot, lalagyan ng konting tubig yan siya. Ayan. Siyempre, tingnan nyo na lang kung papaano ko ginawa para naman mas masarap ang inyong pwede almusal, tanghalian, hapunan, kahit anong gusto nyong oras na ulamin ang ganyang klaseng ulam, eh, talaga namang masarap. Ayan. Lalagay na natin ng pampasarap. Ayan. And then, konting asin. And then, halukayin para magiging masarap. At ilagyan ng konting tubig. Yung estimate nyo lang na para lumambot yung patatas tsaka giniling. Ayan. Pagkatapos naman niyang gawin, ay syempre, ilagay na yung ating bell pepper para mabango. Pagkatapos niyan, lumambot na yan siya at wala na yung tubig na inilagay natin. Syempre, wala na, no?
Pagkatapos, habang umaapoy-apoy pa dyan, ayan na siya. Wala nang tubig. Pwede na siyang ulamin kung tutuusin. Pero nilagyan natin yung twist ang giniling.
Ano na, man, ulam na.
Ilalagay natin sa, ayan na nga, nakikita nyo naman, inilagay, inilipat sa mangkok.
Na.
Pagkatapos nyan, bibiyakin na yung itlog dyan. 5. Yan. Depende sa inyo kung gusto nyo mas maraming itlog, kahit ilan gusto nyo ilagay. Eh, kung gusto nyo puro itlog na yung mangunguya nyo, eh, nasa inyo na yan. Tingnan nyo lang kung anong kalalabasan niyan ngayon. Oh. Halo-haluin siya kasama ng itlog. Pagkatapos ng haluin kasama ang itlog, eh, piprituhin natin yan ngayon. Tingnan nyo sa susunod. Ayan na, mainit na yung mantika. Ilalagay na natin ng pakonti-konti. Pwede rin lahatin nyo yan, pero sa mahinang apoy. Diyan ako nagluto para ma-control yung apoy, hindi masunog yung ating tortang giniling. Ayan. So makita nyo naman, tinakpan ko para hindi mabungkag ba. Ayan, no? Oh, luto na. So, ang sarap na, no? Eh, talaga namang makakaubos na kayo niyan ng isang platong bahaw. Ayan. So, ang sarap na. Tingin pa lang, masarap na yan. Masarap yan papakin. Masarap yan papakin. Yung pamerienda, pwede rin. Merienda nyo ganyan. Eh, napakasosyal naman ng merienda. Sa hirap ng buhay ngayon, eh, lalagyan na yan ng kanin para makakatipid. O, lagay natin sa fryer para naman wala na masyadong mantika. O, tingnan nyo ngayon ang kalalabasan. Masarap talaga yan. Gawin nyo sa pamamahay nyo at talaga namang makakaubos na kayo ng isang kalderong kanin. Hindi na namin pinakita kung paano namin kinain. Basta naubos namin yan lahat. Yan. Thank you for watching, everyone. Please subscribe. Don't forget to hit the notification bell.